Konektado rin po ito sa DPWH, no? Ang nangyari ho kasi, in 2018, lahat ng classroom sa Pilipinas ay kailangan gawin ng DPWH.
Oo, oo.
Mula 2018 po yan hanggang ngayon. At nung panahong nilipat po ito sa DPWH, unfortunately, dyan rin po lumobo yung ating kakulangan ng classroom.
Oo.
No, itong nakikita po natin sa screen, ito po ay sa Mabalacat, no?
Oo.
Nandun po kami kahapon at doon po sa kanilang eskwelahan, all I think 9 or 10 ang condemned classrooms po sa kanila.
Oo.
10 years ago pa po ito na condemn. 10 years na hindi pa po napapalitan, no?
Oh. Oo.
So, itong 166,000 classroom gap.
Condemned dahil ano, marupok na yung building. Gano'n, o
Well, ano nga po eh, kailangan, nakasama ko rin po si Mayor, no? Si Mayor Gerald Aquino po yan ng Mabalacat. At sabi nga niya, ipapaaral niya sa kanilang engineer kung bakit siya kinondemn. Kasi semento naman yung foundation, mukhang maayos pa naman yung mga dingding, so aalamin rin nila kung bakit ito na-condemn.
oo.
Pero ito po ay ganito po ang sitwasyon ng mga classroom sa ating bansa.
Baka lang, oo.
At yung bill na hinain po natin, yung Classroom Acceleration Program, basically po, Sir Jarius, tinatanggal niya sa DPWH yung paggawa ng classroom.
Oo. Oo. Oo.
Imbis po DPWH, direct na po ito sa mga LGU at mga NGO na meron track record sa paggawa ng classroom, gaya po ng Chinese Chamber, Angat Buhay Foundation, Hope Foundation, Security Bank Foundation, yung mga foundations na gumagawa po ng classrooms na matagal na, pati rin po yung mga local government unit na nais rin pong magdagdag ng classroom sa kanilang lugar.
Okey. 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 Oo.
No? Na ito po yung nakita namin.
Oo.
Yung LGU at yung NGO, yung classroom po nila, yung presyo ay mas mura kesa sa national government budget.
Oo.
No?
Oo.
Kumbaga, lumalabas po 20 to 40% more expensive ang mga classroom kung dadaan ito sa DPWH, habang kung ito po'y gagawin ng LGU at ng mga NGO, mas mura po.
Oo.
At dagdag po doon, nagagawa po siya within the year.
Oo.
Eh, yung ibang classroom po ng DPWH, parang tumatagal ng 2 o 3 taon bago po matapos.
Oo. Oo.
So isa po itong panukalang nahihain na po namin, nagka-hearing na po kami dito, lumabas nga na mas mura ang paggawa ng LGU at ng mga NGO at mas mabilis.
Oo. Oo.
At hinihikayat ko po mga kasama ko na i-slash na po natin itong flood control budget.
Oo.
Baka pwedeng i-zero na nga po yan o ilagay na lang sa mga lugar na talagang may flooding.
Oo.
At yung natitira, nasa tingin ko po, aabot pa yan ng mga 100 billion, ilagay po natin sa edukasyon at iba pang mga programa na talagang makakatulong sa tao. Yan po yung pinakahangarin po natin.
Oo.
No? Hanggang Desyembre pa po yung budget. And I'm hoping kapag na-slash po itong flood control budget na ito, mapunta naman po sa edukasyon. Ang perang yan mapunta po sa mga kabataan natin.
Correct, oo.